Alin po?
Itong Ryan, eh, Ryan Padua.
Ah, nag, ano ko po, nag-search po ako sa F B. Matagal na po, gina, gina-heart mo nga ako eh. Kaso di, di naman tayo nagkakausap.
Mm. Mm.
twenty twenty-three pa po at ako nagsimula nanood sa'yo.
Kayo po yung nag, nag ano kay Duduy talaga. Kayo po yung nag comment sa kanya doon.
Opo, ako nag-comment kasi nakita ko sila nag-campaign sila yung matapos po yung ano nyo po, Christmas party.
Mm.
Kasi nahalata ako doon nung pumasok po kayo sa kanilang campaign, naging aya po kayo ni Ka-Adventure.
Mm.
Parang ilang po kayo?
Mm. Hindi po kayo troll, hindi po kayo yung gawa-gawa lang, no?
Ay, hindi po. Totoo po ako.
<laughs>
Nanonood po talaga ako. Promise.
Banji Cortez. Ah, yeah.
Nasaktan nga po ako nung nagsalita si Duduy doon sa live niya na sabi niya, ano, ah, impo, inspo, ano, impos, impostor daw po. Tapos, alam daw niya ang gumagawa. Si, si ano lang, nag, nagbanggit pa siya ng R.
Mm. Salamat po sa ano niyo po pag ano pag pagtawag tapos para maging okay po ang lahat. Ayan.
Mm, pasensya na po na na ano kita sa tulog niyo po. Oh.
Hindi, okay lang po. Nasaan bansa po kayo ngayon?
Eh, nasa Taytay po ako.
Hindi, eh, bansa sa Pilipinas pa rin po.
Na, nasa Pilipinas lang naman po ako sa Taytay.
Ah, ah, Taytay.
Pero yung may anak ako na andyan sa Saudi.
Ah, eh, salamat po.
Mahirap lang ako sa
Ah, salamat po sa pag ano pagko-correct. Actually naka-video, actually naka-video po kayo ngayon eh. Ini ano ko po, ini-vlog ko. Okay lang po.
Hala, gabi na, i-vlog niyo po.
Ah, Banji Cortez para maano po, ma-clear ba. Oh.
Pero di naman makita mukha ko dyan.
Ah, ini nakalagay lang po, nakalagay lang po yung pangalan niyo, Banji Cortez, makikita nila sa video.
Hindi po ayos sa pagpa.
Okay lang po sa inyo.
Okay lang.
Ayun.
Basta, ah, pero kung gusto niyo ipakita talaga mukha ko na nag-uusap tayo, sabihan mo lang ako.
Ah, hindi, okay na po yung ganito para hindi na po maano yung expose yung mukha niyo.
Ah, okay lang.
Ah, okay na po. Ah, salamat po sa inyo, mama.
Nasasaktan nga po ako ng daming nag-aano po eh. Nag, nag ano tawag diyan, nag, nagsisira sa mga vlogger. Isa ka na po.
Pero ano po yung ano nyo, sabi sa kay Duduy, wala po kayo sinabing masama doon?
Ang, ang alin po?
Wala po kayo sinabing masama kay Duduy noon, kung ba't nagkanggalaiti sa galit yon?
Wala. Kasi, ewan ko kung minasama niya yung tanong kasi pag chat-chat po kasi, Papa Ryan, mami-misunderstanding ang mga message.
Hmm.
Lalo na kung chat lang, iba yung pagkaintindi, iba rin naman yung sinasabi ng nagchat-chat. Pag binabasa, minsan iba yung uh, understand nila, iba yung pagkaintindi.
Hmm, hmm, tama po kayo.
Kasi kahit sabihin ko man na, oh, bakit saan ka? Pero pag binasa niya doon, iba.
Hmm. <chuckles> Parang yung ano po, parang yung mga salita ko akala akala minsan galit yung salita ko kahit hindi naman kasi yung boses ko iba, eh.
Diba? Ako rin, ang punto ko po kasi Bisaya, kaya ang, ang salita ko parang galit lagi.
Ah. <chuckles> Bisaya din naman Bisaya din naman po si Duduy, eh.
Bisaya nga po siya, Ilonggo, kaya nga tuwang-tuwa ako sa kanya.
Ah.
Naalala niyo po, may message ako ngayon doon sa vlog mo na napanood ko, na nakita ko, naging basa niyo yung message ko.
Ah.
Ginash niyo pa yung aking message na mali-mali mga spelling kasi kung cellphone ko, ang hirap talaga.
Ah. Ah.
Mag-i-English pa ako. Eh, ang hirap ng mata ko. Wala akong salamin.
Ibig sabihin napanood niyo po yung vlog kong it yung itong vlog ko na huli, napanood niyo po ano ka
Kaya, kaninang-kanina lang napanood ko mga tul-
Ah, kaya kaya tumawag po kayo. Maraming salamat po ma'am, ah, sa pag-ano niyo tawag, nalinaw na ngayon.
Hmm. Nasusubaybayan ko po yung vlog niyo po kahit nung dito ka umuwi sa Pilipinas, October, bumalik ka December, ganun ng ganun noon.
Hmm.
Tapos noon wala pa yan sila Duduy, wala pa yan sila Mark, wala pa yung kapatid yan.
Hmm.
Napapanood ko na pati sila Paparan.
Hmm.
Ay, idol ko yan lahat sila.
Ah, maraming salamat po ma'am sa inyo.
Nagko-comment ako. Wag na po niyo akong tawagin, ma'am. Mahirap lang po ako.
<chuckles> Ah, sige na po, salam salamat po sa inyo. Salamat po ng marami sa pagtawag.
Sana shout, shout out niyo po ang pangalan ko lagi.
Ah, sige po, Vangie Cortez, 'yan.
Ah, uh, uh, congrats po yung apo ko.
Malinaw na.
Tatlo po ang, ay, lima po ang medal niya sa subject.
Ay. Ah, salamat po, salamat, ah.
Apo. Pasensya na po, nag, ano ako, nakapag-disturb po ako sa tulog niyo po.
Nandito po kami sa camping area na overnight camping.
Ha? Hindi ko na pa.
Hmm.
Nag-live po kayo?
Oo, si Ka-Adventure po nag-live.
Ay, hindi ko po alam.
Ah. Ah.
Kasi na napanood ko.
Ah, panoorin niyo po sa vlog ko, ba-vlog ko po.
Ay, bablog niyo po.
Ah, saka ito pagtawag ko po sa inyo, ba-vlog ko rin. <chuckles>
Baka ma-viral ako, Papa Ryan.
Ah, ayan. May kalinawan na po ngayon. Maraming salamat po sa inyo.
Saka gusto ko mag-message kay Duduy.
Ah, sige po. Ah, pero okay na po kami ni Duduy. Nag-usap na kami.
Pero alanganin, nararamdaman.
Hmm. Hmm, nag, nag siya bang gawa-gawa lang daw, troll-troll daw. <chuckles>
Nararamdaman ko, Papa Ryan, hindi pa kayo okay.
Hmm. <chuckles>
Nararamdaman ko.
Ah.
Kahit sabihin man yung okay kayo, pero sa isa't isa hindi. Si Duduy, sinasabihan mo, humarap ka sa akin, tingnan mo ko sa mata, hindi siya makatingin diretsa.
Hmm. Hmm. <chuckles> Hmm.
Pakiramdaman ko yan.
Ah.
Totoo yan. Pinapakiramdaman ko.
Ay, ibig sabihin napanood niyo po yung live ko rin ano, live ni Duduy.
Hindi. Opo.
Hmm.
Tapos, tapos niya nang nag-live siya, nung nagpaalam na siya, tumatawa siya. Hehehe.
<chuckles>
Ano lang yun, prank lang yun. Nagpa-practice lang ako. Ano?
<chuckles>
Tapos siraan ng tao, prank pa rin?
<chuckles>
Tapos yung sabihin, bupol ako. Bupol daw ako.
Hmm.
Nagsalita daw ako ng bupol. Malaking bupol. Eh siya, sabihan ko kayang bubukupal siya. Diba?
<chuckles> Ah, sige, wag na po painitin ang ulo niyo. <chuckles>
Hindi, nainis lang talaga ako. Sabi ko kung pwede ko lang siyang puntahan sa Taiwan, may kakayanan akong mamasahe pa Taiwan, pwede ko siyang harapin. O kung gusto niya dito pumunta dito siya sa Pilipinas, Pilipinas, magkita kami, pwede ko siyang harapin.
Hmm.
Kasi ako yung tao na kapag may problema gusto kong lutasin. Katulad ngayon, napanood kita mga alas dose yata yon.
Hmm.
Nagmi-message ako. Yung message ko pagkahaba-haba, nakarating ka na sa trabaho mo, nakauwi ka na. Pag-send ko, no, hindi pala na-send.
Hmm. <chuckles> <chuckles>
Nabura. Tapos ulit ako, maiksi na yung ulit ko. Maiksi na lang.
Hmm.
Sabi ko, gagawin ko, magpunta ako dun sa F B nga. Ayun, na, natapatan ko, nakita ko uli yung message ko dati, ginheart mo lang.
Hmm.
Yun. Kaya sabi ko, pagkakataon ko natawagan, try ko kung mag-ring. Nag-ring nga.
Hmm, yun. Hmm. Ah, salamat po ng marami, ma'am.
Tulog ko. Opo. Ang tulog ko kasi alas sais na alas singko.
Hmm.
Hindi kasi ako nakakatulog. Kaya nanonood na lang ko ng mga vlog.
Hmm. Sa Taytay po kayo, no?
Tama. Oh. Tama yung sinabi niya, December lang nagawa yung F B ko, ay yung YouTube ko. Kasi nagbili kami ng cellphone.
Ah.
Tapos sabi ko sa apo ko, sige gawan mo ko ng ano kasi nagluluto ako nun. Sabi ko, gawan mo ko ng YouTube nga kasi mabilis siya gumawa. Ginawa niya ako. Tapos hindi ko naman alam na ganun pa rin ang ginawa niya. Tapos ang petsa ganun, ganito, ganyan. Hindi nagkaloko-loko na. Sinabihan ako ni Duduy na kung di ba naman tanga, yung kayang December twenty-nine na nagawa, paano niya ako nakilala?
<chuckles>
Paano niya nalaman ang umpisa ko?
<chuckles>
Sa totoo lang, nakita ko siya nung bago ka ba umuwi ng Maynila, ng Pilipinas.
Parang nagbablog pa kayo, laging nagpi-fishing. Doon ko siya nakita.
Mm. Minasama ko, minasama ko pala yung tanong niyong yun.
Nakasama mo siya. Opo. Tinanong ko lang bakit hindi si Papa Ryan nakakasama kasi dati sweet-sweet naman kayo lahat eh. Ngayon, hindi- sabi niya kasi nung nag-live din siya sa trabaho, tinanong ko, ah, Duduy, bakit kailan kayo mag-fishing ni Papa Ryan? Sumagot siya sa comment ko. Ah, pag may panahon na ako, Ma'am Banji, ganyan, ganyan, Ma'am Banji, patawag niya sa akin. Ganyan, ganyan, kasi wala pa akong oras. Pag nagkatapat yung schedule namin, baka sakali. Tapos lagi silang fishing ni Papa, ni, ano, ni Brother Alvin, yung kapatid niyo po.
Mm. Mm.
Lagi silang fishing, camping, wala ka. Ibig sabihin, parang nakikipag, ano sila doon kay Alvin, sa'yo hindi.
<chuckles>
Dapat hindi sila nakikisa, nakikisawsaw sa usapin ninyo kasi kayo lang yon magkapatid. Kung halimbawa pakikisama ng isa, pakisamahan ninyo yung isa para pantay, walang kinikilingan, hindi pan, hindi pantay eh.
Mm.
Di ba po?
Opo, tama po.
Hindi pantay kasi kumbaga wala siya sa kabila, nandito lagi siya sa kabila. Kumbaga sa ano, tabingi, mabigat sa kabila, magaan sa kabila.
Mm.
Mabuti na lang po, nandiyan si Ka-Adventure kasama mo lagi.
Kagaya po ngayon, kasama ko ngayon, kabila kami yung tent.
Sabihin mo, good, good morning po.
<chuckles> Nagising, nagising na nga po sa tawagan natin. <chuckles> Ah.
Ah, ganun ba?
Ah.
Parati ko yun napapanood.
Ah.
Tapos sasabihin niya, nung matapos yung vlog, ay ano, nag-practice lang ako, prank lang yun. Prank?
<chuckles>
Ah, galing naman. Magaling na Bisaya, oy.
<chuckles> Ah, sige na.
Naunsa ba?
Ah, sige na po ma'am. Baka naka-istorbo na rin po ako. Salamat sa pagkilinaw. Salamat po sa pag-ano kaklaro.
Okay lang.
Ah.
Sige, salamat po.
Ah.
Ingat po.
Ingat po kayo lagi. Salamat din po. Salamat ng marami.
Bye.
Ah.
Kay Ka-Adventure, good morning po sa kanya.
Opo. Ah, naka-vlog po kayo. <laughs> Ah.
Okay lang. At least, at least marinig nila lahat.
Ayan. Ah, sige na po ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi.
Bye-bye.
Ah, bye po. Salamat po ng marami. God bless po.
God bless po.
Bye-bye. Sige po. Salamat po talaga. Yan, alas dos po ng, o mag alas tres pala ng madaling araw. End natin yung live. Ay, yung tawag. Yan, yan. two forty-nine A M. Tumawag po yung Banji Cortez. Yan, two fifty. Mag alas tres. Dito tayo sa camping area. Malinaw po na hindi siya troll, Banji Cortez. At madaling pasensya na po kasi gabing gabi. Madaling araw yan. Tulog na po ulit ako. Good night.